Sa isang malayong nayon nakatira ang isang magkapatid, si Lazy Girl at si Diligent Girl. Bunso, linisin mo naman ang mga tambak dito. Ay, saka na ate, may iniisip kasi ako. Tiniis lang ni Diligent Girl ang palusot ng kapatid. Ay, balang araw, magpapakasal ako sa isang mayaman. Lahat ng gamit ko ay yari sa ginto. Malay mo, baka pati ang tinapay ay yari din sa ginto. <laughs> Alam ng ate niya na hindi kailanman matutupad ang pangarap na ito, kaya sinikap niya itong ipaliwanag. Pero wala namang pakialam si Lazy Girl sa sinabi ng ate niya. Isang araw, bumisita ang mga kaibigan ni Diligent Girl na sina Mary at Jack. Ikinwento niya sa kanila ang pangarap ng kapatid na yumaman.
Siguro pwede natin iparanas sa kanya para matuto siya. Planuhin natin.
Nagkunwari si Jack bilang isang mayaman at nagpakilala kay Lazy Girl.
Hello, ako ay isang mayamang negosyante. Gusto sana kitang pakasalan.
Nang makita ni Lazy Girl ang lalaking ito, kahit hindi niya kilala, ay natuwa siya ng husto. Sa kabila ng pagtutol ni Diligent Girl, umoo si Lazy Girl sa mayamang lalaki. Dinala siya ni Jack sa isang napakagandang bahay na gawa sa ginto. Lahat ng bagay sa loob ay yari sa ginto. Sabik na isinuot ni Lazy Girl ang ginintuang damit, ngunit napakahigpit nito sa kanyang katawan na halos hindi siya makahinga. Binigyan din siya ni Jack ng ginintuang sapatos. Pero nahirapan si Lazy Girl na isuot ito dahil matigas ang ginto.
Ito ang perpektong handa para sa'yo. May ginintuang tinapay, ulam na mula sa ruby at mantikilyang gawa sa perlas.
Nagpahid si Lazy Girl ng mantikilyang gawa sa perlas sa ginintuang tinapay. Pagkagat niya, sumakit ang ngipin niya. Sa sakit ay nilapag niya ang matigas na tinapay sa mesa. Naalala niya tuloy ang sabi ng ate niya at nakadama siya ng pangungulila kahit marami siyang ginto. Mabait na hinatid siya ni Jack pauwi. Niyakap ni Lazy Girl si Diligent Girl at humingi ng tawad sa ate niya. Ang pagiging mayaman ay hindi pala isang buhay na puno ng ginto, kundi ang makasama ka. Patawad, ate. Mula noon ay isinuko na ni Lazy Girl ang pangarap na magkaroon ng ginintuang mundo. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi tungkol sa mga bagay na gawa sa ginto, kundi sa pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay.